Pare Luis, pare. What?
Wala lang, pre, baka mabagsakan si Kali.
Umuulan yung umuwi sila rito. Guys, unang stopover namin guys dito sa Hebron, Morong. Tapos mga kasama. Guys.
Bluetooth mode.
Ito guys, yung pinakamabigat na motor dito guys. Pag-aari ni Alex guys.
Ay, pag bumiyahe kami, solo namin yung kalsada eh.
Pare Luis, Pare.
Pag bumiyahe kami, solo namin yung kalsada kasi ano yung biyahe namin eh. Alas 10 ng gabi. May dadaanan, madalang na yung sakyan.
Ops, ops. Deck. Guys, paalis na kami guys. Pahinga lang kami dito sa Pami guys. Sa paborito namin kainan. Sa Veronica. Veronica Food.
Ano pa yun? Ano naman yung tent ko?
Ano, wala ako. Parang akong mamalaryahin ah.
Bakit?
Parang ano ko ng lamig.
Ah, ito guys, oh.
Yung hangin. Baka mamalaryahin sa lamig.
Saan ka lang naka-jacket ya, pre?
Kaya,
Ito guys, yung tent ko guys, oh. Naka, ano na. Set up na. Ito kami matutulog guys. Parang Luis dito sa kanyang hammock. Hammock.
yeah. Ay, putang ina.
Ito si Alex. Sa hammock na rin niya.
Ang paramdam din <laughs> na yung ano ko, yung tali ko.
Joshua. Oh guys, dito ako sa ano. Ayan. Tent. Yan, setup namin dito guys. Ayan, si Bubong. So guys, good night na. Matulog na kami.
Di pwede ito. Wala akong suot ko.
<coughs> Good morning guys.
Isa lang. Eh, isa lang dala kong pantalon. Ito lang yun. Eh. Saka ano?
Gising ko lang guys.
Ha? Saka sipilyo.
Ito guys, si pare Luis.
Sipilyo.
Tulog pa rin.
Close up. Wala akong ano.
Si Alex.
Sarap. Ako, ah.
So guys, dito kami natulog guys sa loob ng ano, tent namin guys. Ayan.
Guys, tama na yan. Mamaya naman. <laughs> Tayo lang natin ang natulog.
Ang sarap matulog eh.
Ayan guys, tingnan
Oo nga.
Malamig eh.
natin guys sa labas guys.
Oh.
Ito guys yung dalawa guys, oh.
Ganon din kami kagabi.
Pambabangon guys. Ang oras natin guys pala ay
Kagabi?
Siyempre, baka nagla-live ka na dyan.
Di ba kagabi? Bagong taon din?
alas 7 ng umaga guys.
2:30 rin kami natulog.
Hindi, alas 4.
7:04.
Ha?
Labas muna tayo.
Alas 4.
Tapos wala nang tulugan yun.
Ay guys, ang itsura sa labas.
Nagbiyahe ko. Alas 9 yata yun ako alas 10.
Ito guys ang itsura sa labas.
Alas 9 yata ako nagbiyahe ng umaga.
Ay guys yung mga manok.
Puta na, naka, ano lang ako ah. Naka 650 yata yun.
Oo.
May barya, di 700 din. Nako, nakasahod naman yung asawa ko. Ano, binigay ko na ng 500.
Wala, gising pa rin sila, nagiinom pa rin sila.
Oh?
Ayun guys, mga kasama ko guys, oh, nagiinom pa rin oh.
Ano po?
Si Chong, si Indo.
Mali.
Tsaka si ano, Joshua, guys.
Malupitin nitong si Ronnie, asawa. Nilamig ka.
Oo, nakatug nga ako kagabi.
Uy.
Ito guys yung tent namin guys. Pakita ko sa inyo itsura.
Kaya nga ako lumipat eh.
Ito guys, oh.
Saka hindi ako makagalaw.
Ayan yung tent namin guys.
Mabuti na lang tayo, naglasingan itong mga to eh. Tulog ka ba?
Ayan.
Ikaw ka ba? O, ito.
Tent namin guys, yan.
Mer, yung una natin, tago natin, Mer.
Okay, dyan lang yan.
Sarap din pala kung ganito mga
Ayan guys, yung tent namin nakapatong dyan sa ano, kubo.
Makabili nga ako ng ganito eh.
Kubo walang dingding guys.
Magkano ba ito binili ni Mer?
700 lang.
Ayan guys.
Saan sa online? Pero mas maganda kung malaki-laki.
Ito, tama lang ito.
Well,
Merong anong ganito, mas maliit eh.
ha?
Hindi ka makakauna. Parang pambata lang.
Ay, oo. Hindi na, ayoko na.
Ito, tama na ito.
Tulog ako kagabi ah.
Ayan guys, yung mga ano pa ng mga manok.
Sigarilyo pa, Mer? Ay, miss?
Ayan.
Hindi po.
Hindi kita pa, hindi ka na sigarilyo.
Alex, good morning.
Naninigarilyo rin, kaya lang ano, pagka ano lang.
Good morning to! Tangina, pinakita mo kaagad yung sigarilyo.
Pagka nagiinom, pagka yung
<laughs>
Pare Luis, good morning.
trip ko rin. Good morning.
Magagalit na naman yung mga anak ko. <laughs>
Ah, pre, nakalive ka na yata.
Wala yan, hindi makikita yan. Hindi.
Hindi pa yan, Luis.
Hindi pa ako nagla-live mamaya. Oh, sige guys.
Hindi pa yan? Ha?
Oh, dito muna guys.
Huwag
Hanggang dito lang muna tayo guys.
mong iput. Eh, ito ano to?
Ayan guys, oh.
Ito, sapa lang.
Lahat ng nakikita nyo guys.
Sa hulog na kanina sa
Sa tubig talaga na.
Walang may-ari niyan guys.
Oh!
Sa taas yung lugar namin guys.
Ah, pre, pakawan yan, di ba? Mer.
Mabakawan yan.
Pakawan niya mga yun, di ba?
Yung mga kasama ko.
Malalim yan pag bumapa ka dyan.
Yan.
Oh, lulubog ka dyan, malambot yan.
Lulubog yung paa mo.
Alex. Si Parang Luis.
Hanggang saan?
Depende, may tuhod, may hita.
Putang. Tapos,
Mahirap nga makaalis dyan, yung naghahanap nga kami ng tulya.
sumunod ano na, kumunoy na pala. <laughs> Hindi.
Parang gano'n nga, parang kamunoy, lumulubog ka eh.
Nakakatakot eh, no? Wala kang kalaban-laban din. Kumunoy. Buti sana kung meron kang mahawakan kaagad eh.
Diyan kami dumaan, pumunta kami dyan sa baba.
Kumuha ng.
Yun nga, yung tulya na, yung shell na, yung iba tawag na, lokan eh.
Ayan ang bahay ni Bossing.
Lokan ang tawag ng iba.
Magaling ako nandito si Tambin. Si Tambin ang magaling manguha nun.
Nakabaon dyan sa burak.
Pero
Good morning guys. Dito na po kami sa Unisan, Quezon guys, sa farm. Guys, yung mga manok guys. Oh. Ayan guys, yung mga manok.
Ah guys, ngayon umaga ay mangunguha kami ng buko. Kailangan daw makainom ng sabaw ng buko guys bago mag-almusal.
May mga poste eh.
Kasi maganda raw sa katawan niya guys.
Okay, dati dito yung kulungan siguro.
Luis. Ayan. Si Alex. Kasi ano, kukuha kami ng buko guys.
Eh, pre, pwede pa kaya yan? Bata pa kaya yan?
Asan yung ano? Ito guys, tatali muna namin ano namin.
Pre, di ka pa tumabas.
Panungkit. Ito guys, yung mga nakuha namin guys. Oh. Nakaisa na kami guys. Si Alex. Oh. Alex! <laughs> 1, 2, 3. Yeah!
Testing lang yun.
Guys, ito nga pala. Nakatatlo na kami.
Sobrang nipis naman.
Pre. Ayan mga pre. Kuna mo kung paano kumuha ng buko. Tingnan mo ito pre, yung inano ko. Ba't ginano mo pre? Pambidyo, pang ano yun?
Ah, tagilid lang?
Wala na. Naano mo na.
Ah, magbabago. Hindi, pwede pa naman. Saglit lang naman yun. Naka-live ka ba?
Hindi, ano yun. Kasi iba yung kuha ko ng ano, pa at saka pa.
Wala lang pre, baka mabagsakan si Alex.
Tama. Oh. Tama na, para bukas naman.
Ano yan?
Oh.
Pre.
Yes. Inom ka. Tayo.
Tapos ka na?
Ito.
Yun guys, yung mga nakuha namin guys.
Tapos ka na?
Ayan na guys.
Di ba yun oh, meron pa naman. Di pa umiinom si Elmer eh.
Bali nakalima na kami. Okay, buksan mo lang isa. Tingnan natin kung anong.
Takot naman itong utak niya. Kutsara, Mer.
Sige.
Guys, kamo may kutsara na kami.
Ito guys, yung kutsara namin oh.
<laughs>
Parang nauuna yung tunog sa ano. Sa hampas mo. Yun!
Pre, magkano punta Maynila, pre?
Ikaw, Alex! Ayan guys oh.
40? Magkano ngayon sa Maynila, pre?
Ayos guys!
30, 40?
Ang sarap! Pwah!
Fresh from buko.
Oh, yung isa oh. Wawa. Ang linaw naman ng ano mo, camera mo. Mer, puta ng linaw ah.
Ayan guys oh. Parang batang gutom na gutom.
Grabe ka naman.
<laughs> Ano yan pre, almusal?
Alam mo sa natin, nasa bundok tayo eh.
Guys, almusal namin yan.
Mero.
Si Alex oh.
Tayo rito.
Ano yun eh?
Ha? Hindi.
Malauhog eh.
Oo nga, ayaw mo.
Yung ano may kalawang. <laughs> Kalawang guys yung ano namin kutsara.
Okay na yan ah. Ha?
Eh, hindi ba natin, hindi, ano.
Tag-isa tayo oh. Oh. Bukas naman yan, tatlo na yan.
Sige guys. Kaya muna, kain muna kami ng buko guys.
No, tapos ko pa to.
Magandang tanghali guys. Yung kasama namin guys.
Bagsak sa rigor.
Si Rigor. Guys, siya tuloy kami guys.
Tagay bro, tagay.
Kaninang madaling araw, pampatulog ngayon, pampagising naman to guys.
Pasiraan mo sabihan sa may tao sa baba.
Oh, may ilaw ah.
Siyempre, yung kasama natin nag ano, buso-buso. Si ano?
Oh, si Lian.
Sino kitig sa kanya? Si Tambin? Ha? O si Dada?
Si Dada.
Si Dada?
Si Dada nagatid, pauwi. Umuulan yung umuwi sila rito. Basang-basa nga sila eh.
Oo.
Guys, itong kaganapan dito ngayon guys. Ano eh. Ban, si Bayaw.
Si Boss Ban!
Ay guys, yung mga ano eh. Guys, yung mga kasama namin. Si Alex. Alex. Joshua. Tara, Joshua! Punta tayo ron. Ito yung tent namin, oh. Ayun, oh.
Doon, doon, doon. Doon kay mama mo.
Hi. Oh, siya tayo ron.
Sige. Doon, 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 doon.
Pa, sarap ng ano nyo dyan, ah. Kaya wag mo na isara yan. Ito guys, yung tent namin, oh. Nasa kubo-kubo, guys. Nakapatong, guys, oh. Pa safety yan.
Ah, magbitaw kaya tayo. Elmer.
<laughs> May panlaban si ano, si Bayoron, ah. Oo. Parang talisayin yata yun eh. Andun, oh. Ewan ko kailan lalaban yun. Kanina inano niya eh. Binitaw niya kanina eh. Ah.
Ah, 200 lang.
Kilo yan. Taon. Pinakamababa, 220. Umulan na nga yun eh. Oo, pag nainog.
Naghanap pa nito guys.
Pre, sa'yo na pre.
Ah, na ba yan? Okay. Tagay muna ako.